Ngalan si mga tawa mo. John Salaguste, ang tinuod nga ngalan nako Epifanio Salaguste Junior Na nagyoy mong isi basta Epifanio na ngalan. Ah, na ako sa Provincial Agriculture Office na-assign na diya sa Kapitolyo, no? So nakasuroy na ko diring dapita pero dili diri sa Tul-an, dito Buntawan ko nakasuroy. Kay ang ako ang Ako gyud nga trabaho kay sa fisheries man, ako may ah, provincial fisheries coordinator, pero sa pagkakaroon ako nang gibutang ng fisheries gihapon sa mga lugar nga naay mga agriculture. So sunod.
Sunan, ako diay si Ryuan Akyat Malon. Ah, taga Jimenez, ah, Jimenez yung kita tanan. <laughs> Dayon ako nag private employee ko na ako sa Ozamiz.
Maayong hapon kanatong tanan, no? Ako si Alma Talingas Agot Zamorano, usa ka barangay kagawad sa Barangay Dicolok.
Sa tanan, ako si Jocelyn Gumunit Angguamos, simple lang lumulupyo sa Jimenez.
Maayong hapon, ako si Maureen Puti Salaguste. Akong bana si Elder John ug naa ako sa L G U Jimenez, na-assign sa Budget Office.
Ako na pod. Maayong hapon kanatong tanan. Daghan kog na ila-ilad aw na kuan ba kanang nadumduman sa ilang mga dagway sa gapil pagkamping sa una. Ako si Binipi Saison Pino. Usa ka volunteer sa Barangay Dicolok, kanang Barangay Nutrition Scholar. Mora to.
Hapon kanatong tanan mga kaigsunan. Aw, kana abi ko natulog. Ako si Bimi Saison. Ang dangga nako amay na ako sa L G U as a traffic enforcer. So makaadto mo uh, Jimenez mga kaigsunan, pagbantay mo nako. <laughs> Bitaw na ako dito. <laughs> Tigdakop sa mga walay lisensya.
Hapon na usab, mga igsoon. Ako po si Giselle Saison Islit. Ah, akong bana tong speaker kaganina. Ah, presently connected gihapon ko sa B P A R. Then ako sa laboratory section assigned. Kung gusto mo magpa-analyze sa inyong gibati, anhi mo diri sa kuha. Joke only. Actually, na ako sa B P A R po, mga igsoon.
Hapon mga kaigsunan. Ako di itong asawa sa nag-experience ganina nga igingon niya nga gwapa. Palayo mga kaigsunan. Joke. Ako bitaw si Mency Almirol, uh, usa ko ka teacher sa Sumasap Integrated School.
Hapon mga kaigsuonan, uh, ako diay si Ellen Dandolasay Fernandez. Ang akong trabaho, nurse, nurse balay.
Maayong hapon, mga kaigsuonan, no. Ako si Elvera uh, sa una Saison, karon Panyusa na akong apelyido kay ikado naminyo man ko ikado ang, ang akong bana katong nagkanta ganiha. Usa ko ka retired teacher nga naa pod nagsimba sa Riverside Church. Pero actually taga Panaon ko, pero na ako nagsimba sa Riverside Church. Maayong hapon, salamat sa inyong tanan.
Ah, maayong hapon mga igsunan. Ah, akong ngalan, Bernie, akong apelyido, murag di ninyo kalimtan. Tindahan. Oh. Daw, daw parente dire kasi maligya dire. O ano na po kasi dire anin napita, nakahanay ko dire bata pa ko. Ako kuyog ko sa ko ang uh, igagaw, gikan nagka-classmate ko sila ni anak ni Sir Nick, no, si Rizin Gonzaga. Kato nag Canada. So nakaari ko dire pero among giagian diha mi na bangko-bangko bitaw. Minaog mi dira sa ubos, nagakit din padung dira. Kay dito, oh, di ba? Oh, so usari usari ako kapatudlo, uh, school head sa Bangko Elementary School sa Panaon ug nanagpuyo sa uh, Butuay Jimenez. Na ako nag, nagsimba sa Riverside S D A Church. Salamat po.
Wala. Mubalik sa ko. Ah, ako diay si ah, Armando Bisin Almirol. Ah, totally karon na ako nag ah, trabaho sa Pulacan, Pagadian. Then sa karon ah, naghingabot akong retirement. Ah, nagkuan ako na TESDA from ah, Pagadian. Then naa po perminti sa balay kay makasimba man, makakuan mo. Ah, naami sa Salimpuno nagpuyo. Ah, then nagsimba mi sa kuan sa Riverside Church. Ah, salamat.
Mga kaigsunan, ako nitong bana si Bernie Tindahan. Kung di mo mo tuo, tuo na lang gyud mo. Ha? <laughs> Ako diay si Jessa Tindahan, isa ko ka teacher. Before, nagtudlo ko sa private school. Tapos karon na ako sa Sumasap Integrated School, nagsabcon. Thank you.
Ay ang Shekinah Care Group and actually incomplete me naay duha ka buok wala. And we are a singing group sa Riverside. Um, ako si Dexany Jane Malon, eighteen years old. Nagskwela ko sa Misamis University sa Ozamiz and ang ako ang gi-take nga strand is A B M, Accountancy Business and Management.
Maayong hapon, mga kaigsuonan. Ako diay si Justin Islit, ang akong, ma- ang akong mama kanang naka-red katong nag ah, song leader kat kaninang buntag, and then akong papa ang katong nag-message ganina sa Divine. So um ah, nag-eskwela diay ko karon sa T C G C, for uh, formerly known as uh, G A D T C. Then I am taking up um, B S Ed English.
Maayong hap- maayong hapon, mga kaigsuonan. Ako diay si Lauren Gale Bilasay, eighteen. Um, nag-study ko sa T C G C, uh, taking up the course um, B S in, in English.
Maayong hapon sa tanan. Ako diay si Trisha May Panganoran Saison, eighteen years old. Nag-eskwela ko sa U S T P, uh, akong course kay P S M B.
Maayong hapon, mga kaigsuonan. Ako diay si Josie L. Saison and ang akong angga kay Jingjing. And I am a grade eleven STEM student from Aloran Trade High School.
Maayong hapon, ako diay si Camille Natalie Lasay, sixteen years old, nag-eskwela sa Jimenez National Comprehensive High School as a grade ten student.
Mayong hapon, mga kaigsunan. Ako diay si Bernil Humawan Burlat. Um, nagpuyo ko sa Riverside kauban ni Pastor Donmar. O nag-eskwela ko diha sa um, nag-eskwela ko diha ko sa Mountain View College o kurso nga pari A B Theology, mga kaigsunan. O karon nga sim nag-opsin ko kay naa koy papel gi process lang muna nga sunod tuig na akong padayon.
Your side. I'll meet you in heaven. We'll sing songs together. Brothers and sisters, I'll be there. Soldiers on our way to go where Jesus lives, to fight the good and we shall overcome. Heaven is our goal, to save every soul. Pray that we all will be there. I'll meet you in heaven. We'll join hands together. Meet me by the Savior's side. I'll meet you in heaven. We'll sing songs together. Brothers and sisters, I'll be there. Pray that we all will be there.